Nilooban ng isang pampublikong elementary school sa Iriga City, Camarines Sur. Tinangay ng mga magnanakaw ang ilang gamit kabilang na ang kaisa-isang computer ng paaralan. Makibalita tayo kay Avril Daha ng G M A Bicol.
Ito na ang naabutan ng mga guro sa opisina ng school head ng La Anunciacion Elementary School sa Iriga City, Camarines Sur kahapon. Nakakalat ang mga gamit at tila wasak ang mga drawer. Ayon sa mga guro, nakapadlak pa ang pinto ng opisina, pero nang buksan nila ang pinto ng banyo, tumambad sa kanila ang sirang bintana. Dito posibleng dumaan ang mga magnanakaw.
Na find out po namin na sa C R dumaan. Sinira po yung maliit na parang bintana doon sa C R, doon po sila dumaan.
Natangay ang nag-iisang computer set ng paaralan, pati na ang isang D V D player. Hindi rin pinalampas ng mga magnanakaw ang mga gamot na nakatago sa isang aparador. Pati ang mga plato na ginagamit ng paaralan tuwing may okasyon, tinangay. Ayon sa mga guro, ito na ang pangalawang beses na ninakawan ang kanilang paaralan. Kaya naman hiling ngayon ang pamunuan ng paaralan, dagdag na seguridad sa lugar. Blanko pa ang pulisya sa kung sino ang mga nagnakaw. Avril Daha, Nagbabalita, Pilipinas.